Hello! Magandang umaga, tanghali, gabi, o kung nasaan man kayo. Ito po si Ate Nene. Magagawa na naman inspirational. <laughs> Sorry po, last time wala po ako pero napaka-busy kasi ng buhay. Pero okay lang. Itong sinuggest sa akin ni Doc Ryan about sa inspirational. Thank you, Doc Ryan. And sana ay maayos ko, ma-explain ko ng husto. This is about respect. Ano ba ang respect? So, last 2 weeks ago, marong mga nag-iingayan sa social media about misgendering. So, i-discuss po natin ito ng maiksi laang.
Ah, yung si Sir Jack.
Oo, parang paepal naman to. Nakita mo, in-effortan niya ng mga ganun eh.
Ah.
Huwag na.
Public figure ka eh. 'Di ba? You have to be careful about that.
Yeah. Careful.
Okay lang siguro pag if biruan nyo, so, okay, so, kasi close kayo eh.
Biruan nyo.
Tapos yung picture niya is,
Lagi siyang
Yata.
nakatoga ba siya?
oh.
So it's a proud moment for her sana.
Oo.
And also naawa din ako kay Aura ba?
So ano ba yung bigay mo sa kanya yung her?
Oo nga, di ba?
Diba?
So naawa din ako dyan kay Aura kasi nga, even before that, lagi siyang pinagtatawanan eh na LeBron James. Hindi ko nakikita, nakamukha sila, pero lagi siyang binubuli siya ba?
<laughs>
That was like one proud moment for her. Like, tapos ginanon mo pa. You took away the spotlight pa, di ba?
Mao gyud, diba?
Na parang,
You stole her thunder.
Actually, kung bastos lang din yung mga ano ni Aura, pwede siyang bastusin back eh. He is not perfect. Magpaayos ka muna ng ano mo, tsura mo before ka mag-ano dyan.
Ito nga eh,
Like, he's a very good candidate for plastic surgery.
Ang respeto po ay isa ring pagmamahal. So, yan po ang discuss natin. Ang hindi pagrespeto sa isang tao ay ang pag-alipusta o pag-atake sa kanyang itsura o kung pagpintas sa kanya. I will share about the issue of disrespectful because of misgendering. 2 weeks ago, ito ang medyo topic sa social media na wala daw respeto si Jack o iba pa kay Aura dahil tinawag siyang bro at hindi sumang-ayon sa pagtawag sa kanya na her. Okay, kanino ba natin dapat ibigay ang respeto? Ito ba ay para sa mga matatanda, sa mga may kapansanan, sa mga less fortunate people, o sa mga taong kagalang-galang, mabait, yung mataas ang posisyon? So, may nagsasabi na ang respeto ay hindi pinagsusumikapan, kundi ito ay kusang natatanggap.
At may nagsasabi naman na ang dapat irespeto ay yung mabuting tao. May pinag-aralan o mataas ang katayuan sa society para marespeto ka. Sa Biblia, ang katuruan tungkol dito ay ang pagbibigay ng respeto sa mga tao hindi dahil ito ay mayaman, mataas ang posisyon, mabait, kundi ito ay pagrespeto sa lahat dahil yon ang kautusan ng Diyos. Nirespeto o minahal tayo ng Diyos kaya dapat gawin din natin sa kapwa natin. Ito ay malaking hamon sa ibang tao na nahihirapan magrespeto sa mga taong hindi naman deserve. Pero ito ang kautusan ng Diyos na dapat nating seryosohin kasi naniniwala ako na ang kanyang kautusan ay napakamakapangyarihan at pahalagahan natin ito sa katuruan sa pagbibigay ng proper respect. Ang tanong, misgendering ba ay disrespectful? Maraming nagsasabing hindi at marami ding sumasang-ayon dito. Ang pagdisrespect po ng isang tao ay ang pag-alipusta sa kapwa-tao kagaya ng pagtawanan ang itsura, pamimintas, o pag-atake sa lalo na ang may mga kapansanan. Kung hindi natin marespeto ang kapwa-tao, para na rin natin hindi nirespeto ang Diyos na lumikha sa atin. Ito ay pang-iinsulto sa Kanya. Paano naman ang misgendering? Ano ba ang ibig sabihin ng misgendering? Ang misgendering po ay maling pagtukoy sa kasarian o maling paggamit ng mga panghalip na tumutukoy sa kasarian. Wala pong mali sa pagtawag ng she sa tomboy or he sa bakla. Maaring ang panglabas na kaanyuan ay she or he. Pero dapat sundin ang biological aspect. At hindi po yun disrespectful. Masakit para sa kanila ang ganitong aspeto kasi hindi sumasang-ayon ang iba na gusto nilang ilarawan sa sarili nila. May magsabi naman, bakit hindi nalang pagbigyan sila para sumaya naman yung tao at para walang gulo? At hindi rin naman masaya yung iba kung tatawagin natin silang taliwas sa katotohanan. Just because you are offended, it doesn't mean you are right. Ika nga. Ang katotohanan po talaga ay masakit pero ito po ay nakakapagpalaya sa iyo para sa makabuluhang buhay.
Ako po bilang mananampalataya ng Diyos at ng kanyang salita, mahal ko po ang tomboy at bakla or LGBTQ kasi nilikha din po sila ng Diyos, hindi bilang LGBTQ, kundi nilikha sila sa wangis ng Diyos. Sabi nga sa Genesis 1:27, nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae. At kung babaguhin natin ang ating kasarian, ito po ay hindi pagrespeto sa ating sarili, lalong-lalo na sa dakilang lumikha sa atin. Ang Diyos po ay dapat nating bigyan ng mataas na respeto. Hindi po siya nagkamali sa paglikha sa atin. Maaring ang lipunan o society o mga pangyayari sa buhay natin, kaya tayo ay nagbabago ng ating kasarian. Dahilan para hindi natin malaman ang totoong layunin ng Diyos sa buhay natin. Huwag maniwala kung anong dinidikta ng kamunduhan dahil ito ay taliwas sa kagustuhan ng Diyos sa buhay mo. Kung ikaw ay bakla o tomboy, mahal ka pa rin ng Diyos at nais niya na baguhin ang buhay mo ng ayon sa kanyang kagustuhan. Because you are wonderfully made by God. Nasa tiyan pa lang po tayo ng nanay natin. Kilala niya na tayo at maganda na ang layunin niya sa buhay natin. Well, truth is hurting, but it can set you free to a meaningful life through Jesus Christ. In Psalm 139:14-16, pinupuri kita, O Diyos, marapat kang katakutan, ang lahat ng gawain mo ay kahangahangang tunay. Sa loob ng aking puso, lahat ito ay nakikintal. Ang buto ko sa katawan noong iyon ay hugisin. Sa loob ng bahay bata, doo'y iyong napapansin. Lumaki ako roong sa'yo'y di nalihim. Ako'y iyong nakikita na hindi pa man isinilang. Batid mo kung ilang taon ang haba ng aking buhay, pagkat ito'y nakatirik sa aklat mo na talaan. Matagal nang balangkas mong ikaw lamang ang may alam. We are wonderfully and fearfully made by God. Hindi po nagsabi ang Diyos na, ay, nagkamali ako ng nilalang. Hindi po yun. Nilalang niya tayo ng ayon sa kanyang wangis.
Genesis 1:27-28. Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae. At sila'y pinagpala niya. Sinabi niya, magpakarami kayo at punuin ninyo ng inyong mga anak ang buong daigdig at kayo ang mamahala nito. Binigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa tubig, sa mga ibon sa himpapawid at sa lahat ng mga hayop na nasa ibabaw ng lupa.
John 10:10. Sabi ni Jesus, dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos. Ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Mga taga-Roma 5:8. Respeto o pagmamahal sa ating sarili at sa kapwa natin ay bunga ng respeto o pagmamahal sa Diyos na lumikha sa atin. Ibinigay niya ang kanyang anak na si Jesus at namatay dahil sa kasalanan natin. At nangako na magkakaroon ng buhay na walang hanggan o buhay na makahulugan kung tayo ay magsisisi at magbagong buhay at ilagay ang pananampalataya sa Kanya. Maraming salamat po sa panunood and may God bless you.